Tignan niyo po guys, oh. Itlog ng pawikan sa napsan. Sobrang dami guys. Tignan nyo kung gaano kadami yan. Nung pagpala namin at magtatayo kami ng tent, nabasag yung iba guys. Hindi namin namalayan. Tignan nyo guys, oh, kung gaano pa kalambot. Bagong bago pang itlog. Sobrang dami guys, oh. Tingnan nyo yan. Halos 60 pieces po yan. Ang dami ng itlog ng pawikan. Kailangan natin itong alagaan kasi bawal po itong ilaga or bawal po itong pakialaman. Kailangan po natin itong i-safe place. Tingnan nyo guys, oh, kung gaano kadami. Tingnan nyo pa yun, oh. Kailangan natin itong tingnan nyo guys, oh, nagdidilaw na siya kasi matigas na po yung shell niya.